Welcome to Team Black Knights. At ngayon, may ipapakita akong business opportunity na pwede mong gawing part-time. As a load consumer, araw-araw mo itong ginagamit. Simula nang binili yung cellphone mo, ay gastos yan. Kada text mo at kada tawag mo, gumagastos ka. Pero tanong, kumita ka ba? Ang sagot dyan, isang malaking no. Ngayon, meron na tayo tinatawag na systemic concept. Ibig sabihin, pwede ka nang kumita mula sa load consumption mo. Kada text mo at kada tawag mo, kikita ka na. Posible mangyari yan sa Rich System ng Telepreneur Corp, established noong August twenty-four, two thousand twelve at legal na nag-ooperate sa fourth floor Star Mall EDSA Shaw, Mandaluyong City. May tinatawag tayong basic formula of business success. Yan ang M plus S plus S plus S. At yan din ang ginagamit ng mga successful companies tulad ng San Miguel, S M at Jollibee. Umpisahan natin sa market. Napakalaki ng market natin sa labas at loob ng bansa at two billion S M S per day ang ginagawa natin na kinikita ng Smart, Globe at Sun. At habang tumatagal, palaki na palaki ang market natin. Pag-usapan naman natin ang system. Dito, yung ordinary chicken, pag pinasok sa system ng Jollibee, paglabas, Chicken Joy na. Ganon din sa load. Kapag pinasok natin sa rich system ng T P C at ginamit natin, kikita tayo. Dito naman pinapakita kung paano mag-load. I-type mo lang ang mobile number ng loloadan mo, space, product code, at isend sa gateway. Ang simple lang, no? After seconds lang, papasok na agad ang load mo. Ang bilis, di ba? Yan ang excellent service ng T P C. Ngayon, umpisa na natin mag-build ng business structure at pipiliin lang natin yung mga right people na magiging business partner mo. Dito natin malalaman kung qualified sila. Dapat gumagamit ng load. May pangarap na gustong maabot, bukas ang isip para aralin ang system, may pusong tumulong sa kapwa load consumer, at dapat team player na kaya mag-adapt ng mga qualified para turuan kung paano gawin ang negosyo. What if nakapag-adapt ka ng limang qualified? At sa bawat family ng business partner mo ay nakakapag-consume ng one thousand loads sa loob ng isang buwan, up to seventh level ng organization mo, ito ang pwede mong kitain monthly.
Bakit monthly? Kung ngayon na buwan nag-load sila, sa susunod na buwan, malamang mag-load ulit sila. Dito, hindi ka nagbenta. Ang ginawa mo lang, tinuruan mo lang silang mag-load sa sarili nila at sa family nila gamit ang Rich System ng T P C. Paano mo kikitain yan? Bili mo yung Rich System ng T P C. Ang Rich System ay mabibili mo lang sa halagang two thousand five hundred. At kasama dito ay thirty pieces credit for system users, brochures, and product code, tarpaulin, at personal account website. Ang maganda dito, after mo makapag-register ay makakatanggap ka ng text na ikaw ay isang official member ng T P C. At dahil member ka na, kasama ka na din sa Consumer Empowerment Program. At ito yung mga magiging benefits mo as a Rich System owner. Convenience, gamit ang cellphone mo, pwede ka na makapag-load anytime, anywhere, any network. Discount, magkakaroon ka na din ng lifetime discount sa prepaid load. Credits, may thirty pieces credits ka na pwede mong ibenta sa mga hindi pa handa sa two thousand five hundred na gusto lang munang i-enjoy ang benefits ng convenience and discounts. Pero wala silang unlimited rewards na meron ka. Builder's Reward. As a Rich System owner, pwede ka na mag-adapt ng mga qualified at mag-build ng business structure mo. Nabibili din ng Rich System. Bibigyan ka ng T P C ng three hundred pesos reward at makaka-receive ka ng text you earn two hundred seventy from your direct referral. Ganun din sa iba pa nating magiging business partner na gusto din magkaroon ng convenience, discount, at unlimited rewards. three hundred pesos ang matatanggap mo pag bumili din ng Rich System. Partnership Reward. Dito, dalawa ang tatandaan natin, Team A and Team B. Kapag bumili ng Rich System ang magiging business partner mo, ikaw ang magde-decide kung saan team mo siya ilalagay. Kapag nag-pair sa Team A at Team B mo, bibigyan ka ng T P C ng seven hundred pesos reward at makakareceive ka ng income notification system real time. Basta may pumasok sa Team A at Team B mo, kahit hindi na ikaw ang nag-refer, bibigyan ka ng T P C ng seven hundred pesos reward. Tignan natin kung magkano pwede mo kitain sa partnership reward. In one month, dalawa lang ang naging business partner mo. Dito, kumita ka ng seven hundred pesos partnership reward sa unang buwan mo. At ganun din ang nangyari sa business partner mo. Dalawang din ang dalawa hanggang twelve months. Gamit ang power of two, as a Rich System owner, ito ang pwede mong kitain in one year. Sabihin natin fifty percent lang ang nangyari sa'yo. Pwede na ba sa'yo? Sabihin natin twenty-five percent na lang. Hindi. Gawin na lang natin ten percent. Sa maliit na puhunan, ito ang potential income mo. But wait, there's more.
Habang ginagawa mo ang business mo, habang na-enjoy mo ang benefits mo na convenient at discount, habang nag-e-empower ka ng mga load consumer tulad mo, at habang kumikita ka, dahil sa sobrang sipag mo, bibigyan ka ng T P C ng rewards. Tulad na to. At ito pa. Ito ang re-system ng T P C. Take the convenience, you enjoy. Thank you and welcome to our team.